Bosing Vic Sotto at Pauleen Luna, sinasamantala ang pagkakataon na makapasyal sila sa ibang bansa. Habang malakas pa nga itong si Bossing at syempre habang maliliit pa ang mga bata ay makabanding nila ito at mabigyan ng tamang oras. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Dahil nga nagkakaedad na si Bossing Vic Sotto, minabuti nilang pamilya na magta-travel ng madalas ngayon. Lalong-lalo na mas naa-appreciate ni Tali ang pamamasyal dahil malaki na ito. At sinundan nga ito ni Baby Mochi na syempre makaka-appreciate na rin soon ng mga pinupuntahan nilang lugar para marami silang memories ng kanilang Daddy Vic Sotto habang bata pa at nakakalakad pa ang kanilang daddy. Ngayon nga ay nasa Japan ang mag-anak at doon nga sila nag-unwind. Dito nila napiling magbakasyon kasama ng mga bata dahil maganda na ang weather ngayon. Napakalamig na rin sa Japan at nasa Osaka nga silang pamilya. At syempre enjoy na enjoy nga ni Baby Mochi ang kanyang first travel with the family. Sa travel na ito ay kasama nga rin ni Bossing Vic Sotto ang kanyang mga kapatid at syempre ang asawa nito. Madalas nga ay nagta-travel silang pamilya kasama ang mga kapatid ni Bossing Vic para naman hindi mawala ang kanilang bonding dahil ang pamilya nila ay talagang very close at very intact sa isa't isa. Kaya naman madadala ito ng mga bata lalong-lalo na si Tali at Mochi na palaging kasama ang kanilang mga pinsan sa travel. Nariyan din nga ang mga magulang ni Pauleen Luna Sotto na to kasama rin tuwing namamasyal sila. Iba ang saya ni Bossing Vic Sotto pagkasama niya ang kanyang bulilit na si Mochi dahil si Baby Mochi ang nagpapabata sa kanya at nagbibigay buhay dahil nga napakasaya niya lalong-lalo na rin itong si Tali na ang mga maliliit sa mga anak niya ay lagi niyang nakakapiling. Blessing din talaga kay Bossing Vic Sotto na nagkaroon pa siya ng isa pang bunso na si Baby Mochi dahil nga naging bundle of joy nila ito ni Pauleen Luna. At syempre, ito na ang pinakabata sa kanyang mga anak dahil lahat ng anak niya ay may kanya-kanya na ngang pamilya at sarili-sariling mga buhay.
Say mama. Mama.
I love you, baby. Say mama. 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 <laughs> I love you, baby. Ma- What? Oh, ayan, tapos mauubo. What? What are you saying? Are you saying something? Oh, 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 likot, likot. <laughs> Oh my gosh. Gra grabe. Oh. Oh my gosh. Mochi, no. Oh. Oh my gosh. Mochi, no.
Nag-e-effort nga din itong si Bossing Vic Sotto na alagaan ang kanyang bunso na si Baby Mochi at minsan-minsan nga ay sinusubuan niya ito at pinapakain. Madalas nga ay katabi ni Bossing Vic Sotto ang kanyang bunso na si Mochi sa hapagkainan. At ganun din si Pauleen Luna na lagi rin nakabantay sa kanilang bunso. At nagpapasalamat nga sila kahit papaano ay nakahabol pa sila na isa pang baby. At syempre nga ito nga ang kanilang libangan at napakasaya nila nang dumating si Baby Mochi sa kanilang buhay. Marami nga ang natutuwa at nanggigigil talaga dito sa Baby Mochi na ito. Lalong-lalo na tuwing magpo-post ang kanyang Mami Pauleen sa kanilang social media account ng picture ng kanilang Baby Mochi. Talaga namang napakalintog ng face nito at napakasarap ng panggigilan. Kaya naman sulit na sulit ang matagal na paghihintay nila na magkaroon pa ng isa pang bunso.
Hindi nga rin makabalik-balik si Mami Pauleen sa pagtatrabaho dahil sa kanilang bunso. Dahil gusto niya talaga ay siya ang mag-aalaga kay Baby Mochi at very hands-on talaga siya na nagbabantay dito. Talagang ipinagpalit niya ang trabaho magkaroon lamang ng isa pang supling nila ni Vic Sotto. Matagal nga nilang ipinagpray na magkaroon pa ng kapatid itong si Baby Tali. Dahil nga ang Vic Sotto ay tumatanda na rin at medyo nahihirapan na kung sakali. Nang dumating nga si Baby Mochi sa kanilang buhay ay mas minabuti nila na isama na rin ito sa kanilang mga travel para kumpleto ang kanilang pamilya habang nakakaya pa ni Bossing Vic Sotto at nakakalakad pa nga ang kanilang daddy.